Guys, good morning. Maulan ngayon dito. Yan o. Kahapon malakas ang init. Ngayon umulan na rin sa wakas. Sa wakas umulan na rin. Yan guys, oh, umulan na. Hmm. Yung guyabano yan guys, oh. Mataas na yung guyabano. Yan, malunggay. Naulanan na rin sa wakas ang malunggay at saka yung guyabano. May gabi pa. Gabi. Sa wakas umulan na rin. Hindi na mainit. Hindi naman gaano kalakas ang ulan. Ayan. Malunggay. Sa wakas hindi na mainit ngayon. Kasi umulan. Bawas-bawasan yung init.
Yan. Ayan ang pap, ano, malaki na rin guyabano. Guyabano. Uh,
Maulan pa, be.
maulan. Umulan.
Mamaya na, mamaya na. Bibili tayo din.
Nadiligan na yung ano, nadiligan ang guyabano at saka yung malunggay dahil na ulan.
Diyan, bili ka ng tao.
Dahil sa ulan, nadiligan ang guyabano. Yan.
Ito gamitin mo to, ayan.
O, basang-basa na siya.
Ano?
Basang-basa na yung guyabano.
Ito na lang, bili mo.
Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.